Yan! Sabi ko gitna yan eh. Sabi ko nga gitna. Yeah, dyan ako galit ha.
Okay, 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 okay.
Oy, oy. Saan siya, no? Oy!
Oh.
Suha, suha.
To, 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 pakigalong.
Pare, suha. Ito, ito. Kunin yan. Isa sobra ninyo.
Kuya, oh.
Tapos marami oh.
Ayun lang sa akin.
Astig ni.
Kulang na lang.
Oh, ito pa, oh. Uy. Uy. Sure, pasok! Yung mga sobra. Kaya sumobra ito eh.
May vlogger kami, may vlogger. Hindi tayo pwedeng manood dyan. Hindi, ito pala kinuha ko ito.
Ay, magsosobra na eh.
Bako pa.
O, Black!
Hoy!
Go!
Ano, ayaw niyo pang itanggalin. Takarga yan.
Thank you so much!
Eh, sasakyan na.
Saan yung papi ko? Putang ina, hindi tayo nagdadaan.
Oh, yung sobra-sobra. Oh, yung sobra-sobra.
Okay, ano, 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 ano. Go!
Kuya, pakita mo yung basura dyan.
Wala naman.
Nakisosobra kasi hindi na kami. Pakisuyo lang. Huwag niyo na papayagan, no, kasi
Ang dumi naman kasi, hindi naglilinis, oh.
tulong-tulong tayo. Ay, hindi po pwedeng wala eh. Kaya kinainan nyo yan, kaya nasarap yan eh.
Hindi rin siya kumikilos.
Pakisuyo lang. Kaya pakiano naman tulungan tayo.
Wala, oh.
Wala. Hindi siya kumikilos yung babae.
Dapat di na tayo, di na tayo utusan natin kasi diyan kami nagtatagal eh. Di ba? Kasi marumi. Hindi na lalabas kami, nakakabit na kayo.
And down.
Ayan, ayan o. Hindi ako nagtulak yan ha. Hindi ako. Hindi ako. No, oh.
Malamang dyan may mahuhuli tayo.
Saan?
Yan, ano.
Ito.
Maraming sobra dyan.
Tayo. Kaya yung binababa ni Juan ulit. Patungan lang. Hindi lang muna to ha.
Ikot kayo dyan, bawasan nyo na yan. Ikot kayo dyan. Para dire-diretso na lang.
What ka naman? Nakatingin ka naman sa kapitbahay mo.
Ano?
Uy, pakita ko po kuya, si Karilya, no?
Ay, sorry po.
Pakisuyo po, pakisuyo. Ang dumi, oh. Huwag mapayagan marumi dyan, kuya.
Para sa vlog.
Kanino ka rito?
Sniper.
Ah, talaga makalat yan mga kaya, kaya pinuhuli namin, eh.
Nagrarambutan daw.
Pakisuyo lang po, pakikamot.
Isang ano, oh.
Ako pala yung comedy, no? Hi! Ako pala yung comedy, ikaw nga comedy dyan eh.
Ano yung balde na yan, kuya? Kuya, ano yung balde? Pasok mo yan. Tapos pakiwalis lang po yung harapan, pakiwalis. Ito, may rambutan pa rito. Pakiwalis yung harapan. Ito nakikita ko. Ito, kanino, kasi nagtitinda rito.
Benta ko na to, Kiel. Bahala ka dyan.
Oh, walisan nyo. Ay, walis, ay, walis. Walis nyo, walis. Kaya ayaw namin kayo patindahan eh. Imbis na malinis, nadudumi sa inyo eh. Okay, walisan nyo. Pero hindi ka na pupuna pare, walisan mo kagad. Ikaw, ikaw malakas makadumi kasi yung mga tinda mo. Oh. Lakutin mo, pati ano.
Kumakain ng rambutan.
Yan, yung rambutan na yan, asay, asay rambutan.
Hindi ko na baka dumadaan yan, kuya. Yung mga kumakain ng
Yung, pag nakita nyo rambutan, tulak nyo ha.
Yung mga ano yan, kuya.
Pare, yung rambutan, pag nakita nyo, tulak nyo. Dali nyo sa ano.
Yung mga kumakain lang, kuya.
Ito, malinis sa kanila dito.
Nagpo-front siya ngayon ah. Mukhang babalik.
Pakiwalis na lang. Pakiwalis mo. Walis na kasi, walisan nyo, walisan nyo.
Ito naman, kuya, ate.
Walisan nyo, walisan nyo.
Pakiwalis na lang dito, oh.
Ang dungis talaga.
Ang dumi. Hoy, ikaw. Ate! Ayan, oh.
Wait lang daw.
Ang bukay mo, lubot.
Dungis.
Tulungan tayo, tulungan. Ito, Prosperillo, dito. Sigurado yan.
Mga ano? Mga bystander.
Tulungan tayo, mga kaibigan, tulungan tayo.
Tinatapon lang nila.
Ay, madami.
Ito, kuya, paki, ano mo to, kuya? Tama mo na. Yan. Dapat di na kayo inuutusan eh, para hindi kami hinto eh. Oh, masisilop ko pa yung lakpas nyo, di ba? Eh kung malinis yan, dire-diretso kami.
Walis na nga.
Oh, susunod ha, kailangan malinis ha.
Yes.
Okay.
Ang sipag pa naman na magwalis ng kasama ko.
Masipag din naman kami mag-ikot. Wala yung mga sniper.
Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na palagay.
Video mo, tignan mo.
Te, patanggalin niyo na yan, te. Makukuha pa yan. Ayaw niyo.
Si Moises, Dadan! Hoy, si Moises, Dadan! Excuse me, sir, sir, excuse me.
Kunda lang, hindi ako magbigay ng ano. Hindi ako magbigay ng sabi. Yun na lang yun.
Si Moises, Dadan!
Kawawa naman.
Yung mga buhaya!
Yan si Moises, kayo rin.
Oh, ang ganda oh, parang dagat bumuka. Nakita si Moises na darating na. Wow, ang kinis.
Buhay vlogger.
Oh, bumuka yun. Ang basura! Ayan na si Moises sa likod, tungkod. Sa Bora talaga, talagang matigas ang mga buntot.
Mm-mm.
Kailangan mo pang kunan. Darating na si Moises! Ayan na!
Ano yan, gutom ba yan? Gutom. <laughs> Yes. Hindi tayo daw si Moses. Ay, gutom na. <laughs> Pantay lang kayo, okay lang yan.
Parang hindi laya.
Eh, taga mo lang.
Ayala!
Ay, ayala, ayala.
Oh, basta sa kala, binubulabot na kami. Okay, oh, wala, pantay sa bubong eh.
Tingnan mo, sa sobrang takot nila, nandun na yung paninda nila sa taas. Paano sila makabinta? <laughs>
Ay, sira ulong tawin. Sira ulo.
Andun, andun oh.
O, dito, pasikip ah. Bakit dito pasikip? Ang luwag doon ah. Iwan pa ng ilalim. Medium ba? Oh, talaga dito pasikip eh. Yung paluwag doon eh.
Kasi buka doon tayo.
Dito ano, talaga eh. Patay tayo dyan. O, susunod ha, yung ano, ito, laktas yan ha.
Sir Papa, eh, nakikita ni Sir sa Papa.
Siyempre, nakikita natin yan.
Malinis dito.
Susunod, bawal pa kuya ha.
Sige po.
Pantay-pantay lang ha, pantay-pantay ha.
Parang natuto na sila. Wala nang ano, basura, basura, wala.
Ito, sobra pa rin oh. Oh, ayun oh, nagwawalis oh.
Ha?
Ito, nagwawalis oh. Kuya, next time, ano, wala to ha. Kunin namin to ha.
Sige, sir.
Ito, itong sanghanin na ito, kunin ka na next time ha. Kasi sobra eh, baka mainggit sila sa'yo ha. Sige, sige. Oh, yan, walisan yan. Oh, ito rin ha, ate.
Yes, sir.
Basta magwalis ka, sige, premium mo yan. Hindi ko huliin yan.
Sige po.
Walisan, walisan.
Na lang po.
Eh, walisan mo lang. Sige, sabi ko lang, hindi kita paglilipitin. Sige. Tapos, last pa rin mo.
Basura daw, basura.
Yan. Okay, hindi, okay lang. Next time, ate ha.
Okay, okay.
Okay, sige.
Thank you, sir.
Tayo kumain yan eh, kasi mani yan eh. Sino nagtitinda na ito?
Sa amin po, sir. Ididikit ko na lang.
Ah, sige ha. Kaya madumi.
Hindi, pakidampot ate ha. Salamat ate ha. O ito, walisan to ate. Yan o, mani, tsaka sigarilyo.
Ano yung mga ninanigarilyo?
Hindi naman ako kumakain ng mani.
Andun yung wallet, so kunin mo dun.
Babantayan ko kayo, sige. Ito, lampas ko kaya. Boss, kukunin ko yan ha. Lampas yan ha, abiso lang ngayon ha.
Pinili na.
Dito yung lampas, pare.
Kaya, sabihin nyo na, ilagpas nyo.
Sige po.
Walis, walis, walis.
Ano na ito?
Kaya, Sir, kakakarga
Marami ba yan? Marami?
Ikaw ka muna isa. Ikot ka na lang muna. Marami pa, oh. Ayaw malak, ah. Kaya ayaw malak yung pintuan mo.
Sama daw, tay.
Ha?
Sama daw.
Lakasan mo raw, kuya.
O, iyak na kayo, iyak na eh.
Sige, baka sabihin.
Sino yung mga iiyak? Yung mga mag...
Uy, sobra sa ilalim. Lahat. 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 Lahat sumobra kukunin daw.
Lahat ng sobra bawal.
Huwag naman bumalik doon. Huwag mo naman bumalik. Ano nga?
Dami na naman sobra ni Ate Apple.
Ay, pakita naman itong basura, oh. Sino ang gusto pumulot ng basura? Paki na lang. Para maganda tingnan. Paki, paki. Yun, thank you po. Thank you. Ay, iha, iha, baka magasaan ka dyan.
Ano?
Ikot ka na lang, kuya. Ikot ka.
Basura. Basura, basura.
Kulang ako sa gilid kasi walang bumibili. Lagi kami kiniklearing ng mga hawkers para na disiplina.
Tama yun.
Kami naman ay sumusunod.
Dito! Ito, wala. Kita.
Ah, ah, may gas pa?
Oo, sobra oh.
Kaya?
Kuya Danny, bil- ah, di, Kuya Danny.
Hoy! Pare! Walisan mo, walisan mo, para hindi ako manghuli. Walisan mo ang dumi, oh. Walisan nyo, walisan nyo. Ito, hanggang dito, hanggang dito, walisan nyo. Walisan nyo, walisan nyo.
Mamaya na lang po. Pag nandito na lang siya.
Kaya mamaya pawalis lang.
Suwa, walisan mo muna, suwa. Walisan mo muna, suwa. Walisan mo muna.
Payong, payong, payong. Dadaan yung chariot. Nasasabit lang ate.
Walisan muna, walisan to.
Ay.
Wala ka makalat yan, yung uh, suha.
Kailangan, baka nasabit lang.
Hi, vlog!
Ang titindi talaga ng tama ng bata ni Baka. Hindi masama sa akin. Eh, makilala ko. Masama sa akin.
Oh, dumi oh, dami.
Sino boss?
Gano'n kalamansi? Boss, dinana lang na.
Eh, pawalis lang suwate ah.
Walis to, ito. Walisan na, walisan na. Madumi talaga yung suha eh. Ha? Ay, madumi nga pagka pinalatan.
Hindi makalat. Ayun na lang.
Ah, mamaya, eh.
Ay, sa kuwit na.
Yeah!
Okay, bate.
Tama, eh.
Lambas, tangka.
Base salita mo, ano si Manny?
Dami namin. Siguro mas sumabinta nga yung mga hanger dito, ha.
Marumi lang, pakiwalis lang. Ito, meron na rin ba ito?
Susunod, ano ha? Kukunin na yung paninda niyo pag marami ha? Ha? After nito, hanggang dito lang, pero hindi dapat madumi ha? Puro sarili yan, pare ha? Uhuli na namin yan pag ano. Ayan, ang dumi oh.
Para sigarilyo.
Ah, uhuli na namin yan. Pagka na nabalikan namin na ganyan. Pakisabi sa may-ari, kuya, pag marumi harapan niyo, hulihan ko ha. Hindi ako maglinis ha.
Tama ba yan? Wala ka dyan ibang benta sa ako. Ay!
Oy! Hanap ka ng upa. Hanap ka ng upa. Yan, ito sa libo.
O yan, dyan kahapon eh.
Sakto lang.
Saan dito? Dito. Dito. Dito na?
Yan.
Oh, wala naman tayo mga ano.
Yan na.
Kuya, kuya, bate mo konti, kuya.
Yeah. Ano, ano, ano. Pwede, diretso. Ah, so, sobra to, kuya, oh. Sobra, ano, ano, ano.
Okay, tanguan mo na, kay.
Pasok niyo to, pasok niyo, pasok. Sobra, sobra.
Bagay, bagay.
Ito, palinis mo na, kuya. Sigurado ka, ha? Kasi ano yun, ito, ito niyo. Okay, sige, ito kayo.
Hmm, ang dumi.
Pag malinis, hindi ko mapapansin ng lakpas eh, madumi. Kaya napahinto ko, ha? Wala. Sampa niya, sampa niya, sampa niya. Ito, sampa to, kuya, sampa. Kayo ito. Kuya.
Sobra to, kukunin ko to. Kasi may-ari nito.
Ge, ge, ge.
Salta nyo, salta nyo yan, salta nyo.
O, paranin niya motor.
Sobra yan, sobra yan eh. Ano, sobra, sobra. Ilagay nyo doon. Eh, sampa nyo doon, sampa nyo.
Ate, ate.
Sampa nyo, kuya. Ito, ito, kuya. Ate. Ito nyo.
Uy, Jack! Alat si Jack!
Uy!
Tawag ka, Jack!
Kalata natin, lalabas.
Hmm?
Pare, sabi ko ito. Ito. Eh, pasok lang po.
Bulabog mo na.
Ulit yung mga yan. Pag nakuha na.
Ito talagang makukulit nito.
Napapagod kayo sa kami kasi sabi, tatlong beses kami mag-ikot sa araw. Mapapagod kayo. Pasensya na kayo. Kuya, kuya, ang dumi ng harapan nyo, tapos sobra pa kayo. Ang dumi, oh, sobra, sobra pa ang pwesto nyo. Pasok niya, dumi na, kaya napapansin nyo sobra eh. Diba?
Yun lang yan. Dragon Knight.
Kaya may sigarilyo, may tissue.
Sa Dragon Knight.
Baka napapansin nyo ano nyo, yung sobra nyo. Ayusin natin, ayusin, linisin natin yung harapan. Okay, linisin, ha, kuya, walisan niya, kuya. Kaya napansin nyo ano nyo, sobra nyo, ito ang dumi, oh.
Pura kayo, Garito. Walisan nyo, walisan nyo. Huwag ka walis, kuya. Walis walis, walis. Yan ba yung sungsong?
Yan lang pa.
Aray ko!
Maraming entrance dyan, kada paikot.
Ah, sige po, salamat po.
One way yan ha, dyan.
Kano yung donut? Oo.
Bubuhat, bubuhat. Taga ako na yan, Flor.
Uhuli ba tayo? Ito wala ako dyan. Isasabog ko, puro prutas yun, no?
Wala ako dun eh. Ano lang natin, anak ko.
Daw, di makaano.
Ano nangyari sa'yo? Ay!
Hindi makaano, lakay.